Magandang buhay, mga ka-alien. Ayan, magluto pa tayo ng masarap na ulam. Ayan, nahiwa ko na yung carrots, patatas. At itabi muna natin yan dahil maggigisa na tayo, mga ka-alien. Nilagay ko na yung sibuyas at luya dahil nga mainit na yung kawali. At lagyan natin ng paminta para hindi manikit yung manok. Ayan, nilagay ko na yung manok. At sangkutsain lang natin saglit yan. Then, pag medyo naluto na siya, ayan, ilalagay na natin yung patatas at carrots. At takpan muna natin, lutuin natin siya ng 10 minuto. At pagkalipas ng 10 minuto, ayan, timplahan na natin ng toyo, ng oyster sauce, ng pampalasa, at ketchup, tapos tomato paste. Ayan, at haluin na natin. At lutuin natin siya ng 15 minuto. At pagkalipas ng 15 minuto, mga ka-alien, ganyan na. Ilagay na natin yung sili para may konting anghang naman yung ating ulam. Ayan, tatakpan ulit natin siya pagkaraan ng ilang minuto. O ganyan na po siya, mga ka-alien. Dahil nga may natira akong pechay, kaya ayan, nilagay ko na lang yung pechay <laughs> dahil nga wala na akong ibang lulutuin. Mas masarap at masustansya yung ating ulam. Ayan, nilagyan ko lang siya ng chili flakes sa taas at saka linga. O, yun lang. Maraming salamat.
Namin si Cutie Pie sa Jollibee.